Okay mga boss, may gagawin tayong amplifier. Galing to ng Taguig kay Kuya Jury. So tingnan natin kung anong laman. Ang problema nito na binakrid ko yung convo namin. After a month daw, nagiging ngongo ang tunog, nagiging ngongo, basag. Sabi niya ano daw eh, nakatatlong beses ng paggawa to. So tingnan natin kung anong laman. Nakabalot ng maigi oh. Ayun. Ayun, may nakalagay pa rin na ano. May nakalagay pa rin na instruction. Teka lang. Tanggalin natin sa kaha. Tabi muna natin itong mga gamit. Dito sa instruction nakalagay garalgal o ngongo ang tunog, pakiayos na lang po Boss Bob. Yan. Sira din po yung surround terminal. Thanks. So ang pinapagawa niya sa atin ay Sakura na av389ub. First time natin maka-encounter nito. Tapos buksan natin. Okay, yung camera natin naka-ano. First time ko din maka-repair, nakumbubulol tayo. <laughs> Maka-repair ng ganitong model mga boss. Bubuksan natin tapos titingnan natin yung loob.
Kasi sabi ng may-ari, 3 times na niya itong nagpagawa. Tatlong beses na doon sa kanila. So sana pag ginawa natin makalampas ng isang buwan. Kasi sabi niya, after 1 month, bumabalik yung sira. Nagiging basag uli o ngongo ang tunog. Okay. So tingnan natin yung laman. Ito yung laman niya. Malinis naman. Oh, tama nga. Bagong palit yung ano. Bagong palit yung potentiometer. Ayan. So sabi niya may sira din tong surround center. Ayun. So bibili tayo ng ano yan. So bungi na siya. Papalitan na lang siguro yan ng ano, terminal. So ang laman niya ay ito. Maganda pa naman yung mga pyesa niya. Okay. So power on natin mga boss. Try natin i-power on. Ibalik ko muna dito yung camera. Power on natin. Tingnan natin kung uobra. Speaker A, B. So tatlong beses na pinagawa. Bakit kaya? Ano kaya sira nito? Okay, welcome. Tuning digital. Antayin natin yung ano. Naka-Bluetooth siya. Input. Ayaw ah. <laughs> Ayaw gumana ng ano. <laughs> Ayaw gumana ng pindutan. Tuning, scan. Ayun, error. Yan, auxiliary. So gamitan natin ng ano, pantisting natin ng audio. Yan. Tapos ang liwanag. Okay. Lagay tayo ng jack. So output, input, effector, maluwag yung ano. L. Tapos naka-volume. Lagay tayo ng speaker. So sa speaker, ang ilalagay natin ay ito, sa main.
Lipat natin. Mukhang okay naman ang tunog. So, naka-off na yung volume mga boss. Kung mapapansin nyo, naka-off na yung volume mo. Dito walang sounds. Kailangan mo pang pihitin tong volume. Tapos, dito, naka-off na yung volume, ano, may problema pa rin yung potentiometer. Pero yung basag ang tunog, hindi naman ano. Okay, patayin muna natin. So, base dito sa testing ko, hindi naman basag ang tunog. Pero, sira na agad tong mga potentiometer. Kumbaga, nagmamalfunction na kasi naka-off na siya, tumutunog pa rin. Tapos, pag pinihit mo naman tong mga pihitan, gumagana naman minsan, pero may mga spot na hindi na gumagana. Pero, totoo naman yung sabi na pinalitan ng potentiometer. Ayan o. Nagpalit naman talaga. Ayan. Kita nyo naman, bagong palit naman talaga yung... Ang napalitan lang dito, yung sa tone lang. Yung sa microphone, hindi. So, pag tayo papalit, isasama na natin yan. Din yung sinasabi ng may-ari na ano, na basag ang tunog, wala akong napansin na basag ang tunog o ngongo. So, siguro baka nataon na ano, na may time. Ito, tulad nito, kung mapapansin nyo yung effector niya, maluwag na. Ayan o. Walang iano natin, malabo. Yan, maluwag na o. Pag ginalaw mo, maluwag na. Yan. So, pwede dyan idirekta na lang or palitan ng ano. Kausapin ko yung may-ari ko anong gagawin dito.
Mga boss, nakapag-usap na kami ng may-ari at naipaalam ko na rin kung anong gagawin dito. So papalit ng mga pitan doon sa ano, jumper na lang natin yung effector. Tapos yung ano, unahin muna natin pagpalit yung mga pihitan. Yung sa mic nito para magamit uli, palitan na rin natin. Hindi kasi napalitan ng una. Then para try natin kung tatagal, kung ang pihitan natin na ikakabit ay lalagyan natin ng balot. Ito yung bagong potentiometer na i-replace natin ngayon dahil sabi nga ni Kuya madali daw masira. Try natin lagyan ng balot. Baka sakaling ano, tumagal-tagal ang buhay nitong potentiometer. Yan, inuunti-unti ko na pagbalot. Ngayon, titingnan natin kung <laughs> hanggang saan ang itatagal nito. Yan mga boss. Tapos na tayo sa potentiometer. Ayan, ilagay na natin. Nilagyan natin ng balot para maka ano. Then nakwento sa akin ng may-ari na yung input mahirap na din daw pindutin. At ito nga, nung binuksan ko, nakita ko yan. At naalala ko nung sa unang vlog, sa unang video natin, pinipindot natin tong input. Medyo mahirap nga talaga. So nung nabuksan natin, ayan, ni-repair na rin pala. Siguro walang makuhang pamalit yung unang gumawa, kaya nilinis na lang. At actually ginagawa din naman namin dati yan. Nung hindi pa talaga, halimbawa sa probinsya kami, nasa probinsya. So mahirap maghanap ng mga tack switch dati, kaya ganyan, mano-mano. Pwede naman yan, pero kung may pamalit naman na bago, palitan na lang din. So hindi naman natin sinisisi yung unang gumawa dahil dyan, kasi depende po yan sa sitwasyon. So huwag tayo mag-jump sa conclusion na ay ba't ganito, bakit ganyan. Eh hindi naman natin alam kung ano nangyari nung nakaraan. So papalitan na lang natin yan, yung mga ano, yung mga dapat palitan dyan. So yun nga lang, eh hindi umabot yung ano ko, yung switch ko ata dyan. Tingnan ko na lang kung ilang piraso yung ano, palitan ko. So bali yung switch, tinisting ko isa-isa, tinister natin gamit yung buzzer mode ng tester. Tapos pinindot natin. Hindi na rin gumagana. <laughs> Kumbaga sira na. So ang ginawa dito ng una siguro, yung pinaka-essential lang yung pinalitan niya o ni-repair. So meron naman tayong pamalit, kaya lang hindi rin ganun karami. Siguro yung pinaka-essential o pinaka-importante lang, yun ang mga papalitan natin. Yung iba na hindi naman gaano, siguro hayaan na natin, ubusin ko na tong ano. I-chat ko pala muna din yung may-ari. Yun na mga boss, bali ang nangyari dito, mga pihitan, pinalitan natin. Tapos dito naman sa switch, lahat to napalitan natin maliban sa isa kasi hanggang doon na lang yung tack switch natin. Ito wala tayong naipalit dito. Pero so far gumagana na.
Pati yung input. Yan. Pag pinindot mo, gumagana na. Ayan, kunyari FM.
Kailangan kita.
Next. Yan. Tapos yung pinaka-tuning 102.7. Walang antenna. Yan, gumagana na taas baba. Wala lang antenna yung ano. Andito yung ano, walang antenna. Kaya medyo mahina yung reception. So ayos na mga boss, ayan, naka-off na. Lipat natin sa kabila ang linya. Ah, wala na. Okay na. So yun lang ang problema. Yung garalgal at tunog, hindi ko naman napansin eh. Yung mga potentiometer lang talaga. Eh ano ko na lang yung may-ari, balitaan ko na lang.